Isang teacher naman ang humihingi ng tulong para sa kanyang grade one student. Madalas na raw kasing lumiban sa klase ang bata dahil sa lumolobo niyang tiyan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Tumigil sa pag-aaral dahil may iniindang sakit ang isang batang lalaki mula Zamboanga. Ang kanyang teacher, to the rescue, para maipagamot siya. Grade one student si Rio, eight anyos. Kwento ng kanyang guro, masayahing bata at masipag si Rio sa klase. Pero nakailang ulit na pala si Rio sa grade one dahil sa iniindang karamdaman mula pa noong twenty twenty-two.
Dito po sa sakit niya po, na nag-stop po sa pag-aaral pag lulobo po yung tiyan niya po. Naisipan ko na i-post yung video with the consent po sa, sa ina ng bata. Sabi ko, baka may makatulong kasi ilang beses na po itong pabalik-balik.
Lumobo ng sobra ang tiyan ni Rio. Nagmamanas at nagtutubig pa ang kanyang mga paa. Ang mga ito, sintomas na pala ng nephrotic syndrome, isang kondisyon kung saan namamaga ang bato. Ang salarin, mismong immune system daw ni Rio.
As usually, pag tayo umiihi, dapat ihi lang, tubig lang ang lumalabas. Wala dapat protein. However, sa mga may nephrotic syndrome, dahil nga may uh, inflammation at uh, pagkasira ng kanilang salaan, tumatagas. It, it, it is not exactly one hundred percent curable. Ang nephrotic syndrome, pwedeng nandyan lang yan, uh, pero kaya siyang kontrolin.
Pero dahil kapos, sa herbal medicine muna kumakapit ang pamilya ni Rio. Bagay na hindi gaanong kumpiyansa si Doc.
Hindi mo alam yung totoong ingredients ng mga yan. Unproven. Ibig sabihin, wala tayong datos or data uh, regarding kung talagang effective yung mga yan.
Buti na lang nang mag-post si Teacher Jenny Lynn, maraming nagpadala ng tulong kay Rio. Ngayon, naisugod na nila si Rio sa ospital.
Kinsa tong malumo nga kasing-kasing mga itabang makuanan og tambal para maulian nga manormal ang iyahang ang iyahang kahimtang. Pobre na, pobre kay mi. Wa jud may mahimo. Wa ko'y kwarta ika patambal sa bata.
Ako po si Mobile Journal Yeddha Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.